Hello, hello. Magandang gabi sa inyong lahat. Yes, gabi. Gabi po ito. At uh, March one po ito ng gabi. At kinabukasan, March two ay birthday na po ni nanay. So, gumawa lang po ako ng kaunting effort para lang po uh, mabigyan po siya ng something special sa kanyang kaarawan. At ayan na nga po, binigay ko na po sa kanya ang aming regalo ng aking asawa. Siya po ay kasalukuyang natutulog nung oras na yan at ginising ko lang po siya. Pakinggan po natin ang kanyang reaksyon.
Wala din ah.
Ayun na. Ay, thank you ah. Hala, may sandal ako ah. Ano yan?
Hindi malay ko.
Ay!
Ay! <laughs> Parang ayaw mo na yun.
Lo.
Bago yan ah.
Sana andito si Casey.
Kaya akala ko nga wala dito po siya eh.
At ayun na nga, naibigay ko na ang aming munting regalo sa aming ha, nanay na si Nanay Helen. At ito na nga po ang araw ng kanyang kaarawan. Happy, happy, happy birthday, Nanay. Sana nagustuhan niyo po ang aming simpleng handa or simpleng regalo mula sa amin ng aking asawa na si Edronel. Sana po mabigyan pa po kayo ng ama ng mas mahabang um, buhay, lakas ng resistensya at lakas ng loob. At sana nag-enjoy po kayo sa araw na ito. And thank you so much po sa lahat and God bless. Sa lahat po ng nanonood sa kaarawan ng aming nanay na si Nanay Helen. Thank you, thank you po at sa lahat po na nagpunta sa araw na ito. Maraming maraming salamat po. Bye!